Switch to silent mode. Ringtones. Pause button. Stop button. Pause button.
Yun, maganda magandang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, ano. So, pagbibigyan natin yung isang request tungkol nga sa tutorial ni uh, Walter kahapon tungkol sa ano sa reverse audio, no. So, nabanggit niya kasi doon o narinig kasi doon sa record yung uh, uh,
New notification from Messenger Stop button. Pause button. Reacted red heart to your character.
wait lang.
New notification L Lima default.
Nalilito ako. <laughs> Akala ko ito yung ginagamit kong pang tutorial, yan. Uh, nabanggit kasi doon sa tutorial yung X Q uh, internal audio recorder. So may nag-interest, so gawan ko daw sana ng tutorial yung uh, uh, X Q uh, internal audio recorder. So ito, um, gagawa natin siya ng tutorial. So <clears throat> simulan na po natin ano, yung tutorial para Uh, malaman po natin kung ano yung mga advantage niya, no? So um to set up natin. So hindi niyo man nakikita yung ano, yung uh, pagmumukha ko dito. Ayan. Set up natin dito. At least eh, malaman niyo yung ginagawa kong setup. So dito meron tayong speaker. Ano lang naman to, no? Uh, di battery o Bluetooth speaker. So para ma-imagine nyo lang yung setup natin. So meron tayong Bluetooth speaker. Set lang natin. Wait lang. Kakabitan natin sa ng three point five to three point five. Kasi pag Bluetooth, nawawala-wala yung ano, boses. So,
Stop button. Pause button.
yan, naka-record tayo. Buksan natin yung speaker.
Bluetooth mode.
My files.
Kabit natin tong kabit natin tong ano, cord, no?
Bluetooth mode.
Ayan. Wait, wait. Ayan. Wait lang, grounded. Wait lang. Nagka-grounded, wait lang, wait lang. So, ito na.
Facebook. Mess Telegram.
Yun. Pasok.
YouTube. Play Store. YouTube.
Nagka-grounded to.
Play Store.
Wait, wait.
New notification from Messenger Al Joan Rick John Eric default. Show P.
So, ito na. Yung ating uh, tutorial. Wait lang, lang. Tagalin natin to saglit. Yan.
Nagka-grounded eh. Ayan, so simulan na nga po natin yung uh, tutorial. So una, punta lang kayo ng uh, Play Store. Tapos, uh, punta tayo ng Play Store. Wait lang, habang sineset up pa natin kasi to. Yan.
Lachat. Lazada Show P. Play Store.
Yan.
Play.
So dito,
Discover a savings bonanza during deal day. Score big on games you love special event. Enjoy our limited search Google Play.
so type na lang, i-type lang natin dito ang
H code H three W Whiskey Q Quebec Q C Charlie C delete C deleted space space H Q.
uh, para mas mabilis, internal audio recorder.
Internal audio recorder clear H Q internal audio recorder text box editing
Yan. So nag-iisa lang naman to, no?
search nav H search voice spot about H expand con H Q recorder photo editor and video expand H Q internal audio recorder beat blend labs music and audio five H H Q beat five point seven M B.
Kung uh, meron man kung meron man kayong ibang makita dito, eh piliin niyo lang yung upload ng ano, ng
Downloaded one thousand con down five beat blend labs care words
yan, yung Beat Blend Labs. Yan, yun yung pipiliin yung nag-upload, yung Beat uh, Blend Lab. Yan. So lalagay ko na lang din yung ano, yung link sa comment section para hindi kayo mahirapan mag-download, no, para hindi na po kayo mahirapan mag-ano sa Play Store. Lalagay ko lang po sa comment section yung link.
Beat blend labs five five default down content install install on install cancel open and available.
Yan. So habang ini-install po natin, meron po kasing dalawang tanong dito sa ano sa um, recorder na to. So sasagutin ko na yung tanong ngayon para kung para kung uh, meron man kayong interest na ituloy pa yung pakikinig sa video na ito, eh nasa sa inyo na po yun, ano. Um, yung unang tanong po dito, pwede daw bang ilipat sa S D card yung folder nito? Kasi um, meron siyang folder, eh. So, doon papasok yung mga record. So, ang tanong po ng ano, nag-request, kung pwede daw bang ilipat sa memory card yung folder. Sa tanong nyo po, pwede po, pwede pong ilipat sa memory card yung folder nito para pagka nag-save yung record, eh doon po papasok sa memory card. So, yung pangalawang tanong, um, pwede daw bang pagsabayin yung internal um, record at saka mic? So, wait lang. Check natin kung na-install na.
Available on more devices. Open cancel and available verify installing.
Yan, installing na.
So yung tanong, pwede bang pagsabayin yung internal at saka mic? Yun yung tanong nila, no? So hindi po, hindi po pwede. Kasi yung pamimilian lang po dito, kung hindi ako nagkakamali, Bluetooth, mic, at saka internal. So mamaya, i-double check natin yan para masigurado natin, no? Sa ano, kung natatandaan nyo po yung kung natatandaan nyo po yung ginawa kong tutorial dati about sa kung paano makuha ang uh, mga voice clips sa Messenger. Parang ano lang po ito, part two, kasi dito pwede kang mag-record ng internal. Ang kaibaan lang dito kasi stereo. Sa Arizona Screen Recorder kasi, pag nag-record po kayo doon ng internal, hindi po siya naka-stereo. So ang alam ko, naka-stereo lang yun pag sa, ano eh, pag sa mic talaga, pag nag-record kayo sa mic, naka-stereo po yun. Pero pag nag-record po kayo ng internal, hindi po siya naka-stereo. So yun po yung uh, pinagkaiba nila ni ano ni X Q Internal Audio Recorder. So dito, pag nag-record kayo ng internal at saka yung ano yung uh, mic ganon, eh nakaano sa stereo, may pwede kayong mamili dito kung um, stereo o mono lang yung inyo pong uh, gusto yung pagre-record. Sa Arizona kasi naka ano eh, naka-mono lang yung ano eh, yung naka-mono lang yung ano uh, audio na na-record niya. So yun yung pinagkaiba nila. So ayun, sana po ay uh, <clears throat> nasagot po yung uh, inyo pong tanong. So pasukin na po natin.
H Q internal audio recorder.
Yan, copy lang natin yung pangalan kasi kakailangan kakailangan na natin, kakailanganin natin ito mamaya.
Copied.
Yan.
H Q Beat Blend uninstall. Open. H Q internal audio recorder.
So yan.
H Q and search. More options button. Pop-up window. Settings.
So kailangan mo nating ayusin yung settings, ano? Ang maganda dito, wala siyang ads na nagpapakita.
More options button.
Silipin natin.
L A T thirty-six point L A T I V M modified H Q recorder. thirty-six point left files fifty all. Stars recording list record button. H Q search. More options button.
So wala pong uh, ano, wala pong ads na nagpapakita. Um, sa tinagal-tagal kong paggamit dito, wala pa akong ads na nakita dito eh. Um, inang advantage din dito, no? Ewan ko lang kung may mga ads sa inyong mga phone, pero sa paggamit ko wala siyang ads. At gumagana po pala ang uh, application na ito sa Android ten pataas, no? Ewan ko lang sa Android nine kung gumagana po ito, pero sa Android ten gumagana pa po ang uh, application na ito sa pang-record niya sa ano, internal. Yan. So pasukin lang natin yung more option.
Sir, more options button. Pop-up window.
Ayan.
Settings.
Settings po natin.
H Q. Navigate up but H Q internal audio recorder. Recordings. Recordings folder slash storage slash emulated slash zero slash android slash data slash com dot github dot recorder dot lad of adaptation slash files.
So dito, uh, yung folder niya dito na nakasave, dediretso po ito sa Android slash data. Tapos magkakaroon siya ng folder doon. So dito, mas suggest ko na gumawa po kayo ng ibang folder. Kasi pag sa mga Android eleven na pataas po, yung Android data hindi na po ma-access ng ano ng <clears throat> mga Android phone. So ma-access mo lang po yung ma-access mo lang po yung Android data sa pamamagitan po ng paggamit ng O T G. Bawa, may isa po kayong cellphone, um, gagamitin niyo po ng O T G patungo sa phone na gusto niyo pong pasukin, no? So medyo matrabaho po kasi medyo maano, medyo ma medyo ano, mahabang explain kung ipapaliwanag natin, no. Saka may mga pamamaraan naman para mapasok niyo yung Android data, pero um, dito para hindi na po kayo mahirapan masyado kasi nga medyo mahi-, medyo ano, medyo madugo. Sabihin na natin na madugo, no. Uh, suggest ko na lang po dito na gumawa po kayo ng ibang folder para pag nag-record po kayo, dun po papasok yung mga ano, yung mga record na nagawa po ninyo. So dito, pwede niyo pong ilagay, bawa pangalan po ng crush niyo, halimbawa, eh di niyo naman malalaman eh, di ba? Eh kailan naman yung gumagamit, di joke lang. Ah, uh, hindi, hindi biro, no? Pwede rin naman kasi di ba, di niyo naman malalaman eh. Pero
Five Galaxy A zero three. Galaxy A zero three.
wait, yan.
Files on Galaxy list view button. Show routes button.
Ah, wait lang, wait lang.
Recordings folder slash storage slash emulated slash zero slash android slash data slash com dot github dot recorder dot lad of adaptation slash files.
Yan, so yan, no? Tap natin.
Galaxy A zero three.
Yan, gawa na lang kayo ng folder, no? Kasi nga, dediretso sa Android data. Uh, hindi na po ma-access yan ng Android eleven pataas. Pero kung sa Android ten, eh, na-access pa naman. So, gawa na lang tayo ng folder.
File list view but show Galaxy new folder sort by three new folder button.
New folder.
Folder name text box.
Yan.
Cleared.
Create natin.
H Q internal audio recorder Beat Blend Labs.
Ah, wait lang, wait lang.
Cleared. Cleared.
Wait lang. Ito lang.
Capital H O H W Whiskey A Alpha Q with H Q.
Yan. Internal audio recorder.
Internal audio recorder.
Yan.
Cancel but OK button. New fold H Q internal audio recorder.
So, yan na lang, no? Ay, wait lang.
Sort more options. Sort new H Q internal audio recorder.
Wait, wait.
Copied.
Sa ano pala to? Sa internal storage. So, yung tanong ni Kuya pala kanina, sa S D card, no? So, sabi ko nga kanina, um, pwedeng ilipat sa S D card yung folder. So, um, subukan natin kasi kahapon, Na-test ko na to eh, sa internal storage. Talagang nagsisave sa, sa internal storage. Ngayon, sa ano naman, dahil sa tanong, dahil sa kahilingan din ni Kuya na nagtatanong, uh, ilipat natin sa ano, sa <clears throat> memory card yung folder. So wait lang.
New sort more no items. Use this folder button.
Back natin.
Galaxy A zero new folder sort by more and use this folder to protect your create alarms. Android.
Wait lang.
Create and more sort new folder Galaxy A zero new folder Galaxy show roots button.
Tap nyo lang yung source na yan.
List view show roots button.
Kung gusto nyo ilipat po sa ano, kung gusto nyo pong ilipat sa memory card yung folder, bawa puno na po yung uh, phone storage nyo, eh, lipat nyo sa memory card.
List show roots button.
Yan, tap nyo lang yung source na yan.
Open from Galaxy A zero S D card.
Yan, tap nyo lang yung S D card.
S D S D card.
Yan.
S D files on S D list view button. Show roots S D card. New folder button.
New folder natin.
Folder name text box. Cleared.
Yan.
H Q internal audio recorder.
Yan, so okay lang natin.
Cancel button. OK button. H Q internal audio recorder.
Then,
Sort by more op. No I use this folder button. No I use this folder button.
use this folder.
Allow H Q internal audio recorder to access files in H Q internal audio recorder.
So, allow lang natin.
Allow this will let a cancel button. Allow button. Recordings folder S C R D slash slash H Q internal audio recorder.
So, yan. So, okay na. So, next.
Audio format sixteen bit P C M.
So, okay na yan. Uh, huwag nang papalitan yan kasi dadalawa lang naman yan eh.
Audio form audio format. Check sixteen bit P C M. Uncheck twenty-four bit P C M. Float. Audio format.
Pangit na po yung ano dyan, isang audio. O,
Audio format sixteen bit P C M.
yung isang format eh, pangit na yung tunog. Okay na, naka-default na yan.
Recording source internal audio.
So, naka-default dito ang internal audio. So,
Recording source.
yung kanyang source, no?
Recording source. Uncheck mic.
Ito yung mic ba, yung ano, yung kailang talaga yung magre-record, ganon. Eh, yung kailang talaga yung magsasalita. So, next.
Unchecked unprocessed.
Ah, hindi ko alam to eh, no?
Un- unchecked unprocessed.
Hindi ko alam kung saan to. Anong klaseng, ano yan, source.
Uncheck Bluetooth.
Bluetooth. Hindi ko pa nasubukan dito sa Bluetooth eh. Siguro kung sa mga ano, kung may mic, yung inyo pong mga Bluetooth, ganon, mga Bluetooth headset or Bluetooth headset, ah, uh, speaker, sorry. Bluetooth headset o di kaya naman Bluetooth speaker, kung may mga mic yan, eh siguro doon ito gagana itong uh, Bluetooth na source.
Checked internal audio.
So, naka-check uh, internal audio.
Recording source.
So, yan yung mga pamimilian. Back na po natin.
Recording source internal audio. Sample rate forty-four point one kilohertz, C D.
Yan. So, para makuha natin yung pinakamagandang quality talaga, ilagay natin sa ano, pinakamataas.
Sample rate. Sample rate. Unchecked one hundred ninety-two kilohertz.
Yan.
Sample rate one hundred ninety-two kilohertz.
Yan. So, yan dapat yung ano, yung um, Nakaset.
Encoding dot wav.
So, yung encoding niya dapat naka M P three, siyempre.
Encoding. Encoding. Uncheck dot org. Check dot wav. Uncheck dot flac. Uncheck dot M P three. Un uncheck dot M P three.
Yan.
Encoding dot M P three.
So, next.
Audio channel stereo.
So, naka-default yung stereo.
File name format twenty twenty-four dash zero seven dash twenty-six zero nine point one five point five one dot W A V.
So, okay na yan.
Filters. Voice filter off off bandpass voice filter. Recording volume one hundred percent.
Yan, kung gusto niyo pong i-adjust yung volume niya, pwede rin po dito. Yan.
Skip silence off off skip silence while recording. Recording vol skip silence off off skip silence while recording.
So, mahalaga po ito, dapat naka-on.
On.
Yan.
Recording skip silence on on skip silence while recording.
So, ang maganda kasi dito, kapag halimbawa, um, ako ginagamit ko ito sa ano, pag nagre-record ako ng internal. Halimbawa, kapag nagre-record na ako, pag tinap ko na yung start rec-, start record, eh, siyempre, hanapin ko pa sa YouTube halimbawa. Example, sa YouTube o sa Messenger yung uh, i-record ko. So, habang naghahanap ako, yung, yung silent na ano, na, <clears throat> kasi, wala muna siyang na, kasi naghahanap ako, di ba? So, wala muna siyang naririnig. So, yung silent na yon, ah, hindi niya na ibibilang. So, pag, pag plinay ko na yung ano, pag plinay ko na yung, yung ano, yung record, doon na siya magsisimula. So, hindi na sa ano, yung silent na nangyayari kanina habang naghahanap ako, eh, wala na yun. Skip na yun, kumbaga. So,
Re- skip silence on on skip silence while recording.
so yan. Yan lang naman yung mga dapat i-set up dito, konti lang.
Application. Encoding on the pause during the call off off encoding on the fly off off enabling encoding on the fly disables editing and crash recovery.
So, okay na yan.
Pause during the silent application theme theme navigate up button.
So, okay na yan. Uh, wala na kayong dapat galawin dito.
More options button.
So, halimbawa, ano bang magandang record?
L A T I thirty left five all stars recording list record button.
So, tap natin tong record.
H Q internal audio allow H Q internal audio recorder to record audio while using the app button.
Allow nyo lang. Yan.
Start recording or cat start recording or H Q internal audio cancel button. Start now button.
Start natin.
H Q internal audio recorder.
Yan.
H Q and mimic muted. Android nine, Pi, and OK button.
So, laging magpapakita po ito pag nag, ano, kapag naka-internal po yung recording po ninyo, laging magpapakita yan. Okay lang nyo lang.
H Q internal audio recorder.
So, okay nyo lang. So, back natin.
Play Store. Show P.
So, di ba wala siyang naririnig muna dyan, no? So, maghahanap tayo sa Messenger.
Play Store, YouTube, Telegram, Messenger, three notifications. Messenger, People, Antoinette Damad, Clyde, Alan S. Talib, G, Y, G C, Domingo, Jaser Mayors, Domingo, Jaser Mayors, dot secret, con, voice call button.
Maghahanap tayo ng voice clip. Andito.
Domingo, active set, open audio, open, open, show, play, view, set, forward, deliver, forward. Play voice message button.
Ito. Play natin tong record na to.
Ay Brad, di ka naman
Mute eighty-nine one hundred.
Brad, anong ginagawa mo dyan? Siguro natutulog ka na.
Yan, so yan yung record, no? So, hanap pa tayo ng ibang record. Subukan natin.
The profile one play you sent four through H H T T P four web miss play you sent four web and profile picture. You sent profile play you sent forward. Web forward. Play Domingo sent a voice play voice message button.
So,
Domingo sent a voice clip. Click to play or pause. Play voice message button.
wait lang, di ko ma...
Enabled in at zero nineteen. Play voice met Domingo Domingo profile picture.
Yung maiksi lang.
Play voice zero play voice you sent forward. You sent a play voice message zero forward. Play you sent a voice forward. You sent a play voice forward zero four play voice message zero fourteen.
Ito.
Play voice met Domingo sent a play voice message button.
Mas maikli. So, play natin.
Tarantado na walang audio ito oh. Oh. Ah, wala. Oh, di ba? May audio naman eh. Ikaw lang eh, wala walang audio daw. Pakinggan mo ulit.
Yan, yan. <laughs> Sorry, ano, uh, di naman mura yun eh. Di naman mura yung binanggit niya eh. Eh, ayos na yan.
Disabled enhanced detailed focusing mode.
Yan, so,
Chats, three unread messages, tab one of three.
meron kasi kami pinag-uusapan, no?
All chats menu, Messenger, Telegram, app screen, and app, Audio Lab, Arizona screen rec, Be My Eyes. Page Play Store phone, my phone, micro, mess, mess, Lazada, G U H Q inter, Google, H Q internal audio recorder.
So, yun. So, tingnan natin kung ano, kung magkarugtong yung voice clip na pinakinggan natin.
Mic Android OK button, mic muted, OK button. H twenty record zero two twenty hands pause but stop button, pause but stop button.
Stop natin.
H H search more L eight thirty-nine left file all. Star twenty twenty-four dash zero seven dash twenty nuts zero zero play but edit button. Play button.
So, play natin to.
Pause.
Ay, Brad, di ka na mo... Ay, Brad, anong ginagawa mo dyan? Siguro natutulog ka na.
Tarantado na walang audio ito oh. Oh. Ah, wala. Oh, di ba? May audio naman eh. Ikaw lang eh, wala walang audio daw. Pakinggan mo ulit.
Yan. So, yun, no, yung dalawang voice clip na magkasunod. Kung uh, makita nyo kanina habang nagsasalita, ay, habang nagsasalita ako, mahaba yung ano, yung silent. Kasi hinanap pa natin yung mga voice clip kanina eh. So, nung play natin, magkarugtong na, no? So, yan po yung nagagawa ng X Q internal audio recorder. So, yun. Sana po ay may natutunan kayo sa uh, tutorial na ito, no? So, yun. Magandang araw po.